Okay, magandang umaga mga tropa, mga kaibigan sa pag-iibon, pagkakalapate. Magandang umaga. So ngayon ay sama ng panahon. Kagabi, lakas ng ulan, kanina madaling araw. Hanggang ngayon, naulan pa rin. Siguro may bagyo na naman tayo. Itong inaano ko dahil yung kulungan ko nababasa yung loob. Na may mga ipot nila, ang lalagkit na naman. <clears throat> Ito yung ano, susunod pagka nag-champion tayo, eh, papagawa na natin yung bubong ng ibon. <laughs> Hindi, joke lang. So pakawalan natin ang ating ibon, 7:57. So, inoorasan ko kung hanggang anong oras sila, kung ilang minuto sila lumilipad. So buksan na natin ang mahiwagang gate. Okay. So ito sila. Labas na, labas. Labas. Okay. Lipad, lipad. Ba yung dalawa, ayaw pa lumabas ah. Labas, labas, labas. Nako, naiwan na yung dalawa. Yun. Yun, okay. So, medyo masama ang panahon. Medyo pangit yung panahon ngayon. Kaya, pero kailangan pa rin natin magparonda. Kasi kailangan talaga sa ibon yan. Kasi yung pagka-oras na ng training, yung mga dinadaanan nila, merong mainit, merong makulimlim, merong naulan, merong nabagyo. Kailangan masanay sila para hindi na magulat yung sarili nila na sa mga ganyang mga ulan. Kasi hindi talaga maiiwasan yan, ganun talaga ang panahon. Kaya dapat ang ibon, kahit pangit ang panahon, pinapalipad yan. O kita mo, kahit pangit ang panahon, oh. Kita mo naman, oh. Grabe, oh. Ang taas ng tower na yan, pero mas tinataasan pa nila. Kita. Grabe, oh. Siguro kung titingnan natin itong ibon sa ere, eh, kitang-kita siguro nila yung buong Batangas, eh, sa taas ng nilipad ng mga ibon natin. So, itong mga ibon ko, maya-maya, pag pumersa yan, kung saan-saan naman mapupunta yan, kahit naulan. Yan. Yan ang pinakamaganda sa lahat, mga kaibigan ko. Tips ko lang, tip ko lang. Pag naulan, try natin pakawalan ng ibon natin. Kasi isa yan sa pinakamaganda sa ibon natin. Pero hindi ko sinasabi na <clears throat> lulusot yung ibon natin. Ha. Nasa ibon pa rin yan. Nasa bloodline ng ibon yan. Nasa dunong ng ibon yan. Wala yan sa pagpaparonda. Pero maganda ang pagpaparonda kasi isa yan sa nakakapagpalakas ng kanilang katawan. So ito, dito na naman tayo. Kailangan talaga linisin natin to. Ito ang problema ko sa kulungan ko eh. Talagang, oh, natulo.
Hindi naayos ng engineer. <laughs> So susunod, kukuha tayo ng engineer na magaling. <laughs> Okay, kailangan linisin natin ito maigi kasi ang langsa talaga. Yan, ito talaga dapat iniiwasan natin. Kailangan malinis yung sahig kasi sa pagpapatuka, diyan bumabagsak yung mga pagkain na hindi nila natuka, tapos kakalat dyan sa tabi. Ngayon kakainin nila. Ayun, yun ang problema dun. Kumbaga, makakakain na sila ng marumi. Doon mag-uumpisa yung mga dumi sa kanilang katawan. Kasi, pero may mga pampurga, pero mas magaling, iniiwasan natin. Maganda talaga lagi malinis ang ating kulungan. Tsaka yung amoy, yan, number 1 yan. <clears throat> Kasi noon, nung nag-seminar dun sa mga panahon noon ha, may nag-seminar sa amin na mentor ng sa pagkakalapati, number 1 daw talaga. Yung ganyan, yung baga ang iniingatan. Okay? So ito naman, araw-araw ang ginagawa natin. Pagkain ng flyer, breeder, at pagkain ng flyer. Okay, ito, takal na takal. Oh. Sakto lang yan sa kanilang apat. Pero sa hapon, puno yan. Hapon. Ito, luya, yung grits na DIY, yung malunggay DIY, <laughs> at yung Yakult. <laughs> Yan, walang katapusang ano. Tsaka ito pinakamalupit, kape. <laughs> Kape muna tayo at may tinapay ako habang inaantay sila. <clears throat> So, <clears throat> yan po ang ginagawa natin araw-araw. Pati hapon, ganun din ang ginagawa natin. So, tignan natin yung panahon. <clears throat> So, masama talaga ng panahon, pero wala pa yung mga ibon natin. Ay, ito, yan, dumating na, ayan, oh. Dumating na yung ibon natin, mukhang bababa na. Gutom to eh. Gutom to sigurado kasi kahapon eh, halo nung hindi na ako nakapagpalipad kahapon, gawa ng busy talaga eh. Pero pinakain ko lang sila. Pero tingin ko mukhang bababa na to, itong mga ibon natin. Kasi medyo mababa na sila lumipad eh. Ako, parang lumayo pa. <laughs> Hindi pa pala. Joke lang. <laughs> Joke lang. So, ikot pa sila. Okay. Sige. Ikot lang ng ikot. <laughs> Pero, mga gutom yan. Alam mo, sa totoo lang, pinaka the best talaga. Magpapakain tayo ng, paliparin natin sila na walang laman yung tiyan. Para masanay. Kasi, ang ibon, kapag ka lumipad ng walang tiyan, maganda yung nasasanay sila. Kasi sa derby, Napapalayo yan sila eh. Minsan natatangay. Ngayon, naabuti ng ilang oras. Yung mga ibang ibon na halos anong oras na nakakabalik dahil natatangay. So lumilipad yun na walang laman ng tiyan. Kailangan nasasanay ang ibon para kahit gutom sila, nalipad pa rin sila. Yun ang pinaka isang tips para sa mga ibon. So time natin ay 8:36. So 30 minutes na mahigit lumilipad ng ibon natin. So hindi ko pa rin nakikita. <laughs> Kala ko bababa na kanina. So wala pa. Ito lang yung itong maganda sa mga ibon pagka nasasanay lumipad kahit gutom. Yun lang ang tips ko. Nasa inyo yun. So bumaba muna ako at nakita ko mga ibon nandito na. So isinet up ko, hindi ko na nakakita yung paglanding nila. So sinet up ko yung camera. So ito na sila. Ito yung mga ibon ko, kita nyo. So hindi ko na yan tinatawag. Never ako nasipol. Gusto ko kasi nasasanay sila. Okay, yan oh, yung mga ganyan. Ayan oh, di ba? Oh. Ganun lang oh, napakasimple lang oh. Oh, di ba? Ganun lang. Ganun lang yung mga nakaraang mga video ko, mga pagdidisiplina sa mga ibon. Kaya ito, lakas nilang kumain oh. Ayan. Talagang dito mo makikita sa ibon na healthy ang mga ibon. Malalakas kumain, nakikipagbalyahan. Eh, tuka lang ng tuka, lunok lang ng lunok. Paborito nila yung mani, oh. <laughs> Uy, sinipa. <laughs> Bah, kala ko paborito. <laughs> Na-scam tayo. Ito, sige. Tsaka maganda ron, sanayin natin ng ibon na habang kumakain, nandiyan ka. Para hindi sila nailang. Kasi isa yan sa maganda pagkadating ng ibon. Hindi sila naiilang sa amo nila. Tsaka sinasanay ko ang ibon na ang ibon, kahit nandyan ako malapit sa kulungan, bababa sila. Ralanding sila. Isa yon sa ano. Ito yung pagpapaamo. Kita mo kahit nandito ako, di sila umalis. Oh, grabe, ang bilis nila naubos yung pagkain. Pero ito, may bibigay ako sa kanila. Ganito ang ginagawa ko kapag sa mga, binibigyan ko sila ng purong pagkain. Ito. <clears throat> So, binibilang ko yung mais na <laughs> inalagay ko. Kayo, bahala kayo kung ano. Basta ito ang ginagawa ko sa kanila lagi. Ito, yung mais. Binilang ko yan. 25 pieces na mais. Ito yung papakain ko sa kanila pagkatapos nilang kumain. Lagi kong ginagawa yan. Kita mo, kaya hindi pa sila umaakyat sa kanilang ano, dahil alam nila na pakakainin ko sila. Ito yung mais na mais Bisaya kung tawagin. Walang kasamang popcorn. Alam, totoo lang, eh, ang tigas niyan.
Katunayan lang yan na kayang tunawin ng ibon. Pag healthy ang ibon, kayang-kayang tunawin. Grabe no. Oh, kita mo, oh. Parang ininom lang oh. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh. <laughs> Alam na nila yung routine nila eh. Yan lagi ko pinapakain. Pagkatapos nila kumain, binibigyan ko sila ng mais. Kasi isa yan sa nagpapalakas ng kanilang buto, katawan. Isa yan sa tinatawag na, ayan ang sikreto ko. Yan na, alam nyo na. Sabagay, sa iba, hindi ko alam kung anong ginagawa, pero so, try nyo lang na ganun. Grabe. Pero wag nyo naman dami-damihan, pero yung tama lang, di ba? Pero napakadali lang tunawin yan. Ngayon, mapapansin nyo yan, mga ilang maya-maya, balik kayo, tingnan nyo kung tunaw na. Pero makikita nyo, tunaw na agad sa ibon yun eh. So, pakainin muna natin <laughs> yung breeder natin. So, ito si Predator at si Terminator. <laughs> So, sa mga nagtatanong kung ano raw lahi ng ibon ko, may nagtanong. Hinahanap pa yung Facebook ko, nagtanong. Pero hindi ko naman siya kakilala. <clears throat> So, nagtanong siya kung anong lahi ng ibon. Sabi ko, yung ibon ko, galing yan kay John Rodney Javier. Legit po yan. Totoo po yan sinasabi ko. Galing yan kay John Rodney Javier. Sa kanya po galing ang ibon. Hindi po akin yan. Inaalagaan ko lang po yan. Pero, totoo po yung sinasabi ko. So, ito yung, hindi lang tayo puro herbal. Gamit din tayo ng electrolytes. Kasi ito talaga, panghayop talaga to. Kailangan to ng ibon. Pero hindi to araw-araw ha. Nagbibigay lang ako nito isang beses lang sa isang linggo. The best to, electrolyte. Pero merong magagandang klase mga electrolyte ha. Hindi ko ni-endorse ito. Pero sana naman. <laughs> Thunderbird. <laughs> Pang manok eh. Pero okay lang. Walang problema basta electrolytes. Kasi pang ibon siya, pang hayop, o aso, kahit ano, basta hayop. Okay? Yan lang yan. Kaya ito ipapainom natin sa kanila. Tsaka sa totoo lang mga boss, pag ako nagpapatuka, <clears throat> pag gusto kong ipainom yung may vitamins, hindi ko muna ilalagay yung painuman. Kasi para paglipat nila, pagkain, maya-maya hanapin para mapainom ko agad sa kanila. So, ayan ang pinaka-sikreto ko lang mga boss. At marami pa tayong pag-uusapan. Salamat sa mga kwentuhan natin. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. Follow nyo ang aking YouTube channel para updated ka. Salamat!